Ganito rin ba ang inyong monetization tools pagdating po sa inyong tools na in-streams ads? Makikita nyo mga ka-idol, puno na po yung lahat na nasa baba. Halos po na-target niya na yung sixty thousand minutes viewed, yung five thousand followers, tsaka yung five videos na kailangan mo ma-upload sa Facebook timeline mo. Kung makikita mo po mga ka-idol, puno na lahat yan. Pero bakit hindi pa rin siya nabibigyan ng chance na mag-set up dito? Kung makikita nyo po mga ka-idol, sa baba ng you reside in an eligible country. Ang nandyan mga ka-idol, you follow Facebook's content monetization policies. Naka-X po siya. So para sa akin mga ka-idol, meron siyang na-upload na against sa content monetization policies. Kaya po siya naka-X pa rin at hindi pa rin siya nabibigyan ng chance na mag-set up dito. So syempre, nang nakaraan po mga ka-idol, nag-upload na po ako nito. And then nag-comment po dun mga ka-idol si Ma'am Alice Imperial Sinina. Kasi ang sabi niya, kapag napuno na daw yung sixty thousand minutes viewed, is magkukusa na daw po siyang magi-green. Ma'am Alice Imperial Sinina, so wala naman pong pressure. Ito po ang video na to ay gusto ko lamang po ng kalinawan pagdating po sa inyo. Bakit po hindi pa rin po siya nagkaroon ng green o hindi pa rin siya naging check yung X? As in, hindi pa rin po siya nabibigyan ng chance na mag-set up nito. Kasi po mga, mga ka-idol, nag-comment po siya nakaraan sa ginawa kong video nito. So nakaraan buwan siguro yon. So naalala ko lang din. Pero ito mga ka-idol, patunay na hindi pa rin po siya nabigyan ng chance na mag-set up at hindi pa rin po nagkaroon ng check. Yung uh, nasa taas po sa baba ng you reside in an in eligible country. Ayan mga kalodi. So ibig sabihin, para sa akin, meron siyang na-upload na video na against po ito sa content monetization policies. Kaya po siya ganyan. So, huwag po kayong mag-worry dahil mga ka-idol, pagdating sa content monetization policies, uh, para sa akin is magagawan pa siya ng way at as in, hindi naman siya kasing bigat na violation gaya ng pagdating sa community guidelines na hindi mo yun masunod. Yung mga guidelines dito sa Facebook, automatic mas mabigat na violation yan. Pero pagdating sa content monetization policies, so sa tingin ko naman is kaya tong madala pa sa appeal. Ayan, i-appeal nyo yan, mag-report po kayo, punta kayo sa help and support din. Screenshot mo yan, submit mo yan, then mag-appeal ka po doon, mag-message ka kay Meta. Ayan, kung kaya mo once a day, gawin mo dahil marami nagre-report araw-araw, possible hindi agad-agad mababasa yan, matatabunan. So, ganun mga ka-idol. Kasi, yung ganitong uh, problem, mas maganda na inire-report mo kung bakit hindi pa rin kayo nabibigyan ng for setup. Kasi mga ka-idol, pagdating sa profile, kung ang gamit mo ay profile, hindi nakikita agad or hindi basta-basta nakikita yung video na mayroong violation. Hindi gaya mga ka-idol sa Facebook page is pag pumunta ka sa uh, bis- uh, Meta Business Suite or Creator Studio, kumbaga, mas kilala sa Creator Studio, is makikita mo doon mga ka-idol yung video na mayroong violation kasi makikita mo yung dollars is kulay pula. Ayan, so makikita mo rin doon kung ang mga video reels mo ay merong issue, makikita mo rin doon issue. Kaya madali mo siyang mahanap at madelete. Pero pagka, kapag gamit mo po ay Facebook profile, mahirap po hanapin yung uh, video na merong policy issue. Kaya mga idol and Ma'am Alice uh, Imperial Sinina, so sana mapanood mo ang video nito at magawa mo ng tutorials kung bakit ganito pa rin siya. So wala naman siyang pressure. So sana uh, huwag ka mag-isip ng negative. Kung mag-isip ka ng negative, nasa iyo naman po yan. Pero itong video na to ay kailangan ko lang ng kalinawan at ganoon din po yung ibang mga uh, followers and viewers. So yun mga ka-idol,